Dating Vice Presidente Leni Robredo at saka si Pangulong Bongbong Marcos nagkita sa unang pagkakataon at nagkamayan. Hudyat na kaya ito, mga kayamiyas, ng pagbabati ng dalawang kampo o literal lang na nanliligaw para sa boto na makukuha sa Bicolandia dahil malakas doon ang dating Vice Presidente Leni Robredo sa Bicolandia. So tignan natin ang mangyayari sa mga susunod na kabanata. Pero panoorin muna natin yung video na patunay na sila yung nagkamayan na sa may Sorsogon Sports Complex yan, mga kayamiyes.